Sinanglaw.
Eh, pati nga sinanglaw. Ayun oh.
Sa loob ng simbahan, sir, diyan binaril yung tatay ni Bingbong Crisologo.
Ah.
Yung building na yan ang dating headquarters ni Emilio Aguinaldo.
Ah.
Oh, sunset.
Diyan naman binitay si Gabriela Silang.
Ah, ito na. Gabriela Silang. Hello, what's up? Dito naman kami sa ano, sa Vigan. Ayan oh, ang ganda ng place mga idol. Yun, samahan nyo kami mga idol at uh, tayo ay uh, mamamasyal ngayong gabi na to. Kasama ko ang aking asawa, no? Si Cheryl yan. This is my uh, uh, vacation. Kaya sulitin natin ang ating vacation mga idol, no? Yun. Ganito kaganda ang uh, Vigan. Ano bang ano to? Vigan.
Vigan, Ilocos Sur.
Vigan Ilocos Sur. Dito sa malapit sa plaza, no? Paggabi. Ayan, no? Oh.
Daming tao.
Oh. Talagang yung mga istruktura dito, mini-maintain nila. Ah, napakalumang mga bahay. Ito mga siguro nineteen twenties, nineteen uh, mga nineteen histories. Ganyan pa rin. Ganda, grabe, ganda, no? Oh. Mamaya bili tayo ng souvenirs, no? Dami mga souvenirs diyan, no?
Buti nga hindi na taon na umulan eh.
Mm. Ganda, ganda talaga.
Kaya ng hapon, lakas ng ulan.
Ay, may mga ice cream. Yan. Ganda, ganda talaga. Alam mo yung nasa ka, nasa ano ka eh, uh, nakatanggal ang stress.
Nakakatanggal ng stress.
Because just because the ambience of uh, this place is very uh, parang alam mo yung nasa traditional ano ka, yung pinakalumang uh, panahon eh nandito ka sa <laughs> mga panahon ng Kastila, ano?
Panahon.
Okay. Ganda. Ayun. Puntahan natin yung ano doon, kakain muna tayo mga idol, no? Ayun, samahan nyo kami mga idol, no? Grabe, ganda mga kalesa, oh, no?
Sakay tayo?
Pwede, gusto mo sumakay? <laughs> Sarap sumakay dyan sa kalesa.
Mamaya. Ay, sakay na lang tayo mamaya pagbalik natin.
Oo. Dito po yung daanan ng mga kalesa, no? Parang uh, napaka ano talaga yung
Oo, ang ganda oh. Ay, naka-parking din.
oo, nakapark sila. Ganda. Ganda talaga, oh. Oh, mga souvenirs, dami mga souvenirs mga idol, no? Daming tao. Dito na kami sa plaza mga idol, no? Ah, uh, diyan kami sa malapit kakain. Oh. Uy, ang ganda.
Doctor P J Burgos yun. Yan. Ang ganda, no? Ang ganda ng place. Yan, at, uh, medyo gutom po kami mga idol. Eh, kakain muna kami. And uh, you can bring your uh, children here para mag maglaro din sila mga idol. At uh, pupunta kami sa may ano mga idol, no, sa may Sinanglawan kasi yun yung favorite namin na ano, kainan talaga.
Parang ano, specialty.
Oh, specialty Sinanglawan, yan. Ang daming kumakain mga idol. Tara, let's go. Mag magkano yan, te?
seventy meat and gulay.
seventy with the uh, meat and gulay. Oh.
Order
Grabe, no? Sinanglaw po yan, masarap.
Sinanglaw.
Eh, pati nga sinanglaw.
Yan.
Ayun, oh. Sabaw, ang sarap. Grabe.
Pwede kang
Ayaw mo lang to.
Sige, pili tayo. Sinanglaw sa akin, ay isa. Isang sinanglaw, tapos
budget meal tayo, sir. Dalawa kayo.
budget meal ba tayo?
O isang. Ano, sinanglaw. Ay, sige po.
Ah, ayan. Sige.
Anong ulam?
Dito kami, uh, actually, dito kami kumain noon eh. Kasama ko yung uh, aming mga pamilya.
Po, ma'am.
Ito yung uh, kinuha namin mga idol is uh, budget meal. May sisig siya, at saka may gulay. Ngayon, pero kukuha kami ng uh, sinanglaw, ano. Yan niluluto niya. Yan tinatawag nilang sinanglaw.
Kasi isang order ng sinanglaw.
Tara, at kakain tayo. Antayin lang natin mga idol yung ano, yung sinanglaw, ano. Yan na, ayan na. Uy. Tapos yung sinanglaw. Mag mag-extra rice kami mamaya, ano? Extra rice. Tapos tubig lang na dalawa. Apo.
Isang kanin pa. Ay, sige.
Oo.
Nawag kutsara, ate. Pasuyo ako ng kutsara, Timigo.
Walang kutsara si Missus Huh. Oh, ang ganda si Missus, no?
Hello.
Oo.
Konti. Simple lang.
Ay, yung sinanglaw mga idol, oh. Ayun, sarap ng sinanglaw. Extra rice. Sinanglaw, yun. Let's go eating. Mga idol. Salamat, ate. Sige, kay. Sarap naman.
Pati ko yung sabaw.
Tikman mo nga kung masarap. Wow.
Mm, panalo.
Panalo.
Sarap pa.
Sarap.
Mm.
Sarap ng luto ng sinanglaw.
Mm, sana malambot yung ano niya. Kain na.
Ayun. Bravo, let's go. Kain na tayo mga idol.
Kain na.
At yun, tapos na po kaming kumain at uh, uuwi na po kami mga idol. Let's go, uwi na tayo mga idol. Ang ganda ng ano, oh. Yan, paalam na tayo. At sasakay po kami sa kalesa mga idol, no? Mga idol, dito kami sa ano, kakalesa kami.
May sir, dito tayo dyan.
Ay, ikot tayo, sige.
Ay,
thirty minutes kasi. <laughs> Ang sarap ng feeling mga idol. Ano? First time.
kita na.
Actually, uh, first time ko pong sumakay sa kalesa mga idol, no? At kasama ko ang aking misis. Uh, nag-enjoy ka ba?
Yes, of course, my first time.
<laughs>
Plaza Burgos, sir.
Ah, Plaza Burgos.
Ay,
Ah, yan pala yung tinatawag nilang Plaza Burgos mga idol. Dito. Yung dinaanan po namin kanina. Yan naman po yung Saint Paul Cathedral ng mga idol, no?
ay, magaling.
Sa loob ng simbahan, sir, yan binaril yung tatay ni Bingbong Crisologo.
Ah, ganun ba yun? Ah, may history pala dito. Sa loob pala ng ano na yan, simbahan, may history pala yan.
Ay, buti pa nag-open sila.
Diyan po pala napaslang yung tatay ni Bingbong Crisologo, no, mga idol.
Inayos pa nasira ng lindol.
Under renovation.
Ganda ng cathedral.
Yung building na yan, ma'am, dating headquarters sa Emilio Aguinaldo.
Ah, dating head.
Nung panahon ng mga Kastila.
Ah, ganda. Ah, tayo yung
Yan naman, sir, Plaza Salcedo.
Oh, Salcedo.
Yan naman binitay si Gabriela Silang.
ah, ito na. Gabriela Silang.
Opo, binitay by public hanging, sir.
Ay, yung, yung logo yung
Ay, ganun. Kaya naman pala ano, no, yung Ilocos Sur dito, dito yung uh,
Yung dancing fountain, seven thirty gabi-gabi po.
ang gabi-gabi po siya.
Ah, seven thirty.
Oo.
Dami. Ang dami pala natin natutunan dito sa ano, sa Vigan.
Hey.
Yun yung one Ilocos Sur. Ayun yung provincial capital ng buong ka, ano, Ilocos Sur. Yan.
Magkatabi lang ng City Hall, sir, yung sa kaliwa.
Ah, yan naman sa kabila po yung City Hall ng Vigan.
Vigan City.
Ah. Mga idol.
Vigan City, Philippines.
Ganda.
Ganda.
Ganda. At mga idol, ah, bali yung mga bahay po dito, ah, panahon pa ng Kastila, kaya mini-maintain po nila mga idol yung mga ano is structure po ng mga bahay dito, ano mga idol. Ah, ganyan po, parang may kalumahan po yung mga bahay. Pero yung feature talaga niyan mga idol is uh, nung panahon pa ng Kastila yung mga yan. Oh. Ah, nag-enjoy ka ba?
Opo.
Ito yung Calle Crisologo. Ah, ang ganda.
Yan ang motor mo.
Oo. Dito tayo ata dumaan kanina eh. No.
Ah, gano'n.
Pasensya na po, medyo magalaw yung ating camera dahil nga po sa uh, kalesa yung ating sinakyan.
Sarap.
Rough road pa yung daanan na minimaintain din po na nila yung uh, uh, sin sinaunang uh, panahon yung daanan.
Oh.
Eto, maraming tao dito mga idol. Talagang uh, pasyalan po talaga itong uh, lugar na ito mga idol.
Picturean ko muna sila.
Ah, sige po. At pipicturan po kami mga idol.
Picture tayo. Picture tayo.
Na pauwi na kami mga idol. Tapos na rin ang aming uh, uh, Kalesa Adventure. <laughs> Thank you. At pauwi na po kami. Maraming maraming salamat po. Bye bye. Love you all.